Mga day.
I, I got one.
<laughs> Hey, there's fishes here.
Come on.
You want fish?
Yeah, hey.
Fish?
No.
No?
Sausages?
Ah, they're already open.
Come on, it's funny.
<laughs>
You never know when you're gonna eat sausages. Oh, maybe
Fish, fish, fish. Ross! Ross! Oh no.
Wow.
Yeah?
Fish.
No, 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 thanks.
Wait.
Why you're not eating fish?
I'm thinking, thinking about different one, buttered or something like that.
Ah, okay.
And I think about making
Oh, I love fish. Ayan mga day.
She doesn't know about it.
Ha? Lakad na day ko. Ay.
So I just put here.
Ayan mga day. Tingnan natin. May kasabay tayo.
You need another box? Another box? You give me the box?
Box?
Down to
Oh, wow.
Yeah, I got but
Look at that.
Hey, hey, look, here.
not it. Yeah. Big moment.
Yeah.
I picked up two.
Yeah, yeah, yeah. What's this?
This is chicken wings.
Oh. Oh!
You don't want a sausages?
No!
Why not?
Not.
Hey, you want popcorn?
Give me some.
No. Yeah, yeah.
Ross, give me some later, ha?
Oh. No?
Give me some later of that. Those ones. Tingnan ano nga. Ay, pinta pala kini, oh. <laughs> Mga day, ano na, nag-diving-diving na. You're swimming from the bin now.
I'm swimming in the bin.
Yeah. I got some.
I need the good stuff.
I so good. Uh, this is it.
Ano na. Ay, naku, mga day. Daghan. Hindi na ako nag-gloves mga day. Naku, maghugas na lang tayo mamaya kay wala. Wala, nakalimutan ko ang aking ano. Ang aking guantes ba? Nandun sa isa kong bag.
Now what?
Mga day, ang daming mga laman dito.
No, I reckon that's all.
But you said you give me some.
I'm all good. Oh, you want salad?
Now you ask me what.
Ah. Ay, wala kayo.
No.
See ya.
Have fun!
Don't, don't forget you got the egg over there.
<laughs> I am. Ah, okay. Thank you.
Norin.
Ha?
Norin.
Chicken. Hindi natin kasabay mga day.
Right.
Oh, wow. So check it later. Oh, nice. Ayan mga day. Ayan, kunin natin mga yan. Hmm. Ganda ng ano na to mga day, oh. Ayan mga day, may panty pang bago, oh. Uy, wow! Hikaw, mga day! Mga day, oh! Wow! Mga day. Mga hikaw-hikaw sila, mga jewelry. Ano to? Oh, may panty pa mga day, oh. Nangahulog sila. Sayang. Ay, mga day, oh! Mga day. Wow! Mga ginto. Nakakuha ng mga alahas. Ay, may mga alahas. Ay, mga day, oh, meron pa dito, oh. Wow, mga day. <laughs> Oh, jacket na. Ay, pantalon, oh. Bayo la Reni.
Two hours later.
Hello mga day! So ayan, nakauwi na tayo galing sa ating pagsha-shopping at nagpunta tayo ngayong gabi sa mall. Doon tayo ng harbat mga day, hindi tayo nagpunta kay Suspense Bin or kay Mister Pa-Surprise Bin, di ba? Doon lang tayo sa mall. So ito ang ating mga naharbat mga day. Ang dami! Ang dami nating naharbat. Mga gamit. Meron din mga pagkain mga day.
So, una, pakita ko sa inyo mga day. Ayan, nakakuha tayo ng napakalaking relo, oh. Ayan, oh. Ayan, relo para sa mga mahilig magpa-late, oh, diba? Charot. Ayan, ang ganda niya mga day, oh. Ayan, nasira lang ang kanyang plastic ba dito, oh. Nasira ang kanyang plastic kaya siguro nila tinapon to. Tapos, meron din tayong nakuhang ganito mga day, oh. Diba? Nakabox-box pa ang ating mga nakuha. Bagong-bago. Tinatapon. Ayan, ayan, oh. May laman pa. May laman siya sa loob mga day. So, ganyan siya mga day, oh. Tapos, ito. Naka, ano pa. Magnif-, ano to? Magnifying something. Ayan siya. Ganyan yata siya. Parang ganyan mga day. Ayan siya, oh. Hands-free. Hands-free magnifier. Ayan. So, ayan. Sa mga malalabo ang mata, o, diba? Meron na tayong magnifying glass. So, ayan. Unboxing, unboxing natin ang mga naharbat natin. Ito pala mga day, oh, ayan. Nakuha natin. Naharbat natin sa mall. Sa mall bin ba? Ayan. So, buksan natin. Ano siya mga day? Ayan siya. Ganyan siya. Ganyan daw ang kanyang baso. So, buksan natin. Ayan natin. Ayan, oh. Bagong-bago mga day. So, yung isa pala nito, tinapon na namin doon sa basurahan mga day. Iniwan na namin doon kay Mister Bean kasi basag siya. Isa yung basag. Pero tignan niyo mga day, oh. Buong buo pa. Oh, di ba? Bagong-bago. Pakita ko sa inyo. Ayan, ang ganda ang mga day, oh. Isa lang ang basag, pero tinapon na lahat. Uy, social, social. Oh, di ba? Ang ganda niya mga day, oh. Ang nipis. Madali lang mabasag mga to, mga day. So, nakakuha tayong ganito. Ah, tatlo. Tatlo pa yung natira. Ayan. Tapos, merong isang box ng ganito. Dalawa yung laman ng box. Tasa siya. Tapos, basag yung isa. So, ito tinapon nila. Kinuha ko na lang. Sakto naman basag yung isa nito. So, nalagay natin siya dito. Oh, oh, ingat-ingat at madali lang mabasag. Social. Hindi naman tayo nagwa-wine. Pero, baka in the future, oh, diba? Ayan mga dayo. May nakuha rin tayong stainless na bowl. Ayan. Dalawa. Bagong-bago pa. Tapos, may nakuha rin tayo nitong lagayan mga day. Ayan. Ang cute ng lalagyan. Kaya kinuha ko na. So, ayan mga day. Oh. Napakagandang lagayan. Ang cute ng lagayan niya mga day. Wala man siyang laman to, oh. Ganyan lang siya. Talagang lagayan lang siya. Binibenta nila. Ayan. Ang cute niya. So, ayan. Tinapon. Kaya hinarbat natin. Tapos, meron tayong nakuhang sansi.
Pang sansi ba? Uy! Meron akong mga sansi pero ano na lang, tabi natin. So may nakuha rin tayong terno. Ang laki ng ano na to, ang laki ng size ng paa na to. Ayan o. Tapos, uh, meron din tayong nakuhang ano mga day, pants. Ayan siya, bagong-bago siya mga day. Ayan, kaso mataba mga day. Ay, pang mataba. <laughs> Malaki siya mga day, ayan. O, diba? Kasya yung isang, kasya yung dalawang katawan. Ano siya, pants siya. Ah, slacks. Ayan. So, nakakuha rin tayo ng ganito mga day. Oh. Ano siya, um, beanie. Ayan. Hindi naman siguro ito bag. Design niya lang siguro to. Ganyan, no? So, ayan siya. Medyo malikabok siya. Kasi mga ano nila to sa mga stocks nila. Tapos, nakakuha rin tayo nito. Ayan, ang ganda ng lalagyan niya mga tayo. Tapos, ano siya, candy. Ayan siya, oh, crispy marshmallow. Marshmallow daw na crispy. Uy, nakatape pa siya mga dayo. Nakasealed pa siya. Sealed na sealed pa, oh. Bakit kaya nila tinapon? So, ayan, may nakuha rin tayo nitong tempered glass for iPhone. Ayan, saktong-sakto to kay Abby. Sa Diyosawa ko. Ayan, so nakakuha rin tayo ng crayons. Ayan, no. Ang dami niya. May putol yung isa. Ayun, may isang putol. Kaya tinapon na. Sayang no mga day, mga pinagtatapon nila. Tapos ito, meron tayong nakuha ganito. Buti hindi nila pinunit o ginisi mga day. Ayan, no. Sakto doon sa anak ko. Ayan, no. Ano siya? Parang six packet yata yun. Oo, six pa. Oh, seven packet siya mga day. Ang dami niyang bulsa. Ayan, no. Bagong-bago yan mga day, oh. Ayan. Galing lahat ang mga ito sa department store dito sa mall malapit sa amin mga day. Hindi naman siya malapit na malapit. Pag nilakad mo siguro mga isang oras. Ayan. So may laruan din tayong kinuha. So ano siya, maganda ito day. Kaya kinuha ko na kay squishy siya. Ayan, squishy. Ano siya, pag na-stress ka ba? Ayan. Pwede mo siyang gawing stress reliever. May gaganong-ganunin mo lang. Tapos, may ganito rin tayong nakuha. Oops. Ayan. Ganyan. Ano siya? Spray bottle. Ayan, dalawa ang laman niya. May green, may pink. Ayan, ganyan siya mga dayo. Ang cute niya. Ewan ko ba tinapon nila. So, may nakuha rin tayo nitong facial wipes. Ayan. Wala rin siyang sira. So, tinapon na lang.
O, diba? Ano siya? Uh, twenty-five singles. Naka-individual pack sila. twenty-five pieces. Tapos meron din nitong overnight lip mask. Ayan siya mga day. Lip care. Pang, pag natutulog kayo mga day, lalagay nyo lang sa lips nyo ba? Kung merong face, uh, facial mask, ito naman pang lips. Ayan, with coconut oil. Tinapon. Again, wala na naman siyang sira. Walang depekto. Tinapon. Tapos, merong mga, ayun, wooden disposable spoons. Ayan, kinuha natin kay sayang. Kaya pag mag-picnic-picnic ba, may magagamit tayo. Ayan mga day, ang cute nito, oh. Ang cute niya. Oh. <laughs> Ay, <laughs> ang cute niya. Ang cute niya mga day, oh. Oh, wala, tumatahol pa. Nakakuha tayo ng aso. Ayan mga day, oh, may nakuha tayong bagong pante. Nakahanger pa. Ayan mga day, oh. Ay, nako. Mai-in love na naman ang ating mister. <laughs> Ayan, ang cute niya mga day. Ang ganda niya. Ano siya? Na, oh, ayan, naka bikini. Nakakuha tayo ng isang bikini. Oh, meron pang isa dito mga dayo. Ayun. Ayan mga day. <laughs> Sexy, sexy. Ang ganda niya mga dayo. Oh, ano siya? Uh, ang nipis niya. Para bang breathable. Ganyan. Breathable? Ano siya mga day? Uh, ang tawag dito? Tibak. Sino mga gusto ng tibak dyan? Ayan ang tibak. So, kaya ito, kailangan lang sila mga labahan kay nalikabukan sila. So, nakakuha rin tayo ng isang pares ng medyas. Ayan, lagayan ng toothbrush, ganyan, or pencil, o kung ano man gusto mong ilagay dyan. So, may nakuha rin tayo nitong pegboard organizer clip. Ayan, dalawa siya, pares. May nakuha rin tayo nitong, oh yan, anong tawag dito? Yung sa mga ano ba, mga kuko. Pangbata to mga day eh. Wala man, wala pa naman akong anak na babae. So, may nakuha rin tayo nitong, ito, mabango to mga day. Ayan, lotion siya. Oh, diba? Cocoa Butter Softens. Meron akong ganito dati mga day. Ha, maano siya, malambot siya sa kamay. Tapos mabango. So, may nakuha rin tayo nitong Micellar Reusable Eco Pads. Ayan. Ayan siya mga dayo. Pang ano ba? Pang ganyan sa mukha. Ano siya? Um, reusable. So, pwede siyang labhan after yung magamit. Ayan. Ito, meron ding jewelry cord. Ayan. Ano siya dahil? Kung gumagawa ka ba ng mga jewelry, jewelry, mga D I Y. Ayan, yung parang string niya. Yun yun. Tapos nakakuha rin tayo nitong, ayan, pang Cutex ba? Ayan, kulay black.
Meron din tayong nakuha nitong three D fidget cone. Fidget cone. Ah, hindi ko alam kung ano yan. Tapos may nakuha rin tayo nitong ganito siya. Container siya. Ayan. Kuha tayo ni Yoyo para sa mga Junakis. Tapos ito, concealer. Ayan. So, nasira na yung kahon niya kaya tinapon nila yan. Bagong-bago. May nakuha rin tayo nitong, uh, ano ba to? Sheet mask. Ayan, yung facial mask. So, kanina, meron tayong nakuhang lip mask. Ito naman yung sa facial mask. Yung nilalagay mo ba sa mukha. So, may nakuha rin tayo nitong phone grip. Yung pag ano, paghawakan mo ba sa cellphone, idikit mo sa cellphone. May nakuha rin tayo, ayan, lip balm. Saka mga eraser. Ayan, isang set. May nakuha rin tayo nito. Hindi ko alam ano ba to. Cane letter, candy cane letter decoration. Letter decoration? Hmm? Ah, A one. So, may nakuha rin tayong mga dinidikit-dikit na mga parang tiny pearls. Parang ganun yung tsura niya. Tapos ito mga day. Ito ang jackpot mga day. Jackpot pa. So, ito pakita ko sa inyo. Dito sila mga day. Ready na? So, ayan mga day. Oh my God. Oh, look at that. Mga day, oh. Ginto. Naku, nakakuha tayo ng ginto kay Mister Bean. Ayan siya mga day. Oh, necklace yan, necklace. Ang ganda niya. So, may nakuha tayong dalawang ganun, oh. Kwintas sila mga day. Tapos, may nakuha rin tayong tcharan! Hikaw. Ayan. Ang ganda niya mga day. Ang cute nila. Tapos, meron din tayong nakuhang hikaw pang bata. Ayan. Ang cute nila, oh. Sayang wala akong anak na babae. Ayan. Tapos, ito mga pang, ano ba, pang D I Y na mga jewelry. Ayan. Kung gusto mo silang i-, ilagay sa iyong necklace ba, ganyan, or idagdag mo sa iyong hikaw. Ayan. Jewelry making charms. Ayan. So, ito. Nakuha rin natin to. Ewan ko ano ba to. So, ayan. Wala na. So, ayan ang ating mga harbat, mga day, dito sa ating mall bin. Ayan ang ating mga naharbat, mga day. Ayan. Ano, yung cute talaga ng baso na to, oy. Ayan.
Tsaka yung mga jewelry, jewelry, jewelries. Ayan, at may parelo pa. Magnifier. Sinelas, bikini, at pantalon si Mister Bean. O, diba? Niregaluhan tayo ng alahas ni Mister Bean. At ito ang ating naharbat sa ating mall bin, sa supermarket doon, sa mall bin. Ayan mga dayo, may nakuha tayong ganito mga dayo. So, merong mozzarella sticks. Masarap yan. Gusto ko yan. Tapos may nakuha tayo nitong ano, uh, Sour Patch. Candy pang bata mga day. Yung maasim yan. Gusto gusto ng mga anak ko yan. Ay pag pumunta kami sa supermarket, nagpapabili sila ng ganyan. So, nakaharbat din tayo ng sibuyas. Tatlong sibuyas. Sinarbat na natin mga day. Kaya mahal ng sibuyas ba? Magkano na ba ang sibuyas niya sa Pilipinas? Kasi nung umalis kami, naku, nang mahal-mahal ng sibuyas. Ayan, so nakakuha tayo ng ganito mga day. Nayuki ang kanilang mga box. Dahil pinilit namin siniksik sa bag. So, ayan mga day, oh. Alam nyo ba mga day, isang box ito. Kaso yung kasabayan ko, kinuha niya lahat. Sabi ko, tirhan mo naman ako, ah, kay pinaabot niya lang sa akin yung kahon, kay gusto niyang paglagyan. Hindi niya alam na may puno pala ng ganito. So, nung nakita ko, kinuha niya sa akin. Sabi ko, bigyan mo naman ako kahit konti. So, ito, mga ready-made na sila. So, kasi holiday bukas dito sa amin. Pinagtatapon na ng mga shop ng pagkain. Ah, yung mga, mga ready-made nila na pagkain ba? Kasi, hindi na nila mabebenta to. Hindi sila nagpe-freezer ng mga, ano, mga fried ba? Ayan, mga dayo, meron tayong buffalo wings. Ah, mga chicken wings pala ito mga day. Na ano na, na fried na sila. Ano mo na lang siya, iinit na lang. So, ayan. Paghiwa-hiwalayin ko lang yung mga, ano nila. Ano ba to? Chicken goujons. Chicken goujons. Isang box ito mga day. So, nakapatong lang doon. Goujon, goujon, hot regular. Ayan mga day. Pakita ko sa inyo mga day. Ayan sila oh. Ganyan sila mga day. Ayan. So, mga ano na sila, mga chicken wings na, ano na, ready to eat na sila. Pero nasa iyo kung i-ano mo sila ba. Ayan mga day. Ayan. So, mga chicken wings sila. Iba-ibang flavor. Iba-iba ang kanilang mga flavor. Pwede tayong magbukas dito. Bukas tayo. Kaya ipa-plastic ko itong mga ito mga day. Pagsamahin ko yung magkakamukha, ilagay ko sa, ano, sa rep ba. Ayan, ganyan sila mga day, oh.
Hmm, di ba? Ang sarap naman ng itsura ng mga to mga day. Buksan ko na kay i-ref ko naman sila. Pa-plastic ko sila. Ayan o. Mga ready-made na sila mga day. Ano to? Kaya maitim siya. Chinese barbecue wings. Ayan. So, ayan. Hindi ko nabubuksan lahat at uh, ano yan? Magtagal pa tayo. Ayan. So, nakakuha tayo ng isda mga day. Ayan o. Uy. Ayan siya. So, ayan. Ito mga day. Naka-plastic sila. Nakaseparate sila mga to. Naka-plastic sila ng buo magkakasama yung mga ganito. Tapos nakapak pa sila. Ayan. So, hindi ko pala nasabi sa inyo. Ito yung barramundi. Tama ba? Barramundi fillets. Ayan. Tapos ito naman, gummy shark. Pating, mga day, pating. Ako, nakabingwit tayo ng pating. Tapos ito, pating ulit siya, gummy shark. Ayan. So, meron din tayong nakuhang mga sardinas. Ang bango nila mga dayo. Ang bango. Tapos, another pating. May shark-shark ba? Tapos ito, sard ah, tama ba? Sardinas, oh. Buong sardinas, ayan. Ang bango nila mga day. Ang bango ng mga sardinas na to eh. Sardinas ulit. Tapos ano ba to? Ah, ito naman pusit. Pusit siya. Ayan. Isang pirasong pusit. Ayan. Wala na siyang ulo. Tapos ito naman. Ah, marinara ito mga day. O, mix-mix na sila na seafood ba? Ayun. Ayan ang ating mga naharbat dun sa supermarket. Doon sa mall. Ah, ayan. Pakita ko lang sa inyo. Ayan mga day. Ito yung mga isda-isda. Ayan. Mga sardinas. Nakatatlo tayong sardinas at isang pusit. At itong seafood. Marinara. Ayan. Mga pating mga day. Sinong gusto ng pating sa inyo mga day? Ayan. So, meron din tayong barramundi dito. Masarap yan mga day. So, ayun ang ating harbat for tonight mga day. Thank you for watching. Thank you, thank you, thank you. Sa mga bago sa ating channel, welcome, welcome po. Don't forget to like and subscribe sa ating channel. And please click the notification bell para updated kayo sa ating mga future vlogs. So, maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa ating channel. Thank you so much. Bye!